Yan nga guys, dumating na ang aming order na dishwashing liquid. Ga-unbox tayo ngayon. Kararating lang kanina, so gagawa tayo ng dishwashing liquid. Ayan, habang nagbubukas tayo ng parcel, magpapa-shoutout si Sir Tegan Guyud at kay Sir Christian Giap. Yan yung mga supporters at subscribers ko sa ating YouTube channel. Salamat. Titimpla natin ito sa timba na sixteen to seventeen liters. Alam nyo ba yung timba na timba ng pintura, yung sa Boysen? So nakalagay doon ay sixteen or seventeen liters. Okay, so depende po yung kung gaano kadami yung ilalagay nyong tubig. Yun yung katumbas nito. Okay, so ihalo natin ito sa timba. Gagawa tayo ng dishwashing liquid. Siya pala guys, meron pala itong manual. Ayan, so nakalagay dito seventeen to eighteen liters, one point four kilogram. Ayan guys, so meron din itong, ito yung manual niya. So na, napunit. Ayan, nadaganan kasi sa loob. So ididikit ko na lang. Ayan guys, so nakalagay dito yung kung paano haluin, yung pagkasunod-sunod ng mga ilalagay natin. Okay, ang nakalagay dito na first step, uh, kailangan natin ng fifteen liters na tubig. Okay, sa galing sa gripo or purified na tubig, okay din. Okay, so ang una ilalagay natin yung bubble enhancer. Ito siya. Habang ilagay ito, so dapat paunti-unti lang, tapos sabayan na rin ng paghalo. Kapag natunaw na yung una na ina-, nailagay natin kanina, so ang susunod, yung kanyang gel. Yan guys. Yung sunod-sunod pala guys, meron siyang mga number. Yung nakalagay na sticker. one, two, three, yan. Sunod-sunod na yung kanyang manual. So kailangan pagbukas dito, kung maliit lang yung butas.
Kailangan talagang malusaw yung surfactant, yung gel na nilagay kanina. So kailangan malusaw lahat yon bago natin ilagay yung susunod. Ipapatakbo natin itong degreaser. Yung pangalawang step, yun yung pinakamatagal na gawin. Kailangan natin talagang lusawin. So hindi natin maiiwasan na buo-buo yung sa loob. So kailangan natin tunawin o malusaw lahat. So yung pangatlong steps, yung ilalagay natin yung degreaser. Degreaser. So habang ipinapatak natin ito, kailangan ng haluin. Pagkatapos ng degreaser, yung pang-apat, ilagay natin itong neutralizer, E D T A, yung five in one liquid. So ganun din yung procedure. Habang inilalagay, kailangan ng ihalo. Ayan, so natapos na yung neutralizer. So ilalagay na natin itong coloring. Oh, haluin ng maigi. Okay guys, so haluin daw ng maigi kapag ito yung ilalagay. So ganun din, habang ipinapatak, sabayan na rin ng halo. Ito yung kulay green. So kapag ito na yung mga nilalagay natin, hindi na kailangan ng mabilisang halo para maiwasan din natin yung maraming bula. So nilagay na natin yung coloring. Uh, pang-anim, ilagay natin ang foam booster. Okay, ganun din, haluin ng maigi. Ayan guys, sa paggawa nito, so sunod-sunod na yung sa manual. Meron na ding mga numbering. So hindi na kayo mahirapan. Okay, so tapos na yung foam booster. Ilagay na natin itong asin. Okay, so ito yung pang pito. Thickener. Asin or thickener. Dahan-dahang habang, uh, dahan-dahang ilagay habang hinahalo ng mabilis upang makuha ng tamang lapot. Okay guys, so ito yung magpapalapot, yung asin.
Okay, so may mga tamang sukat na ito guys. So hindi natin kailangang bawasan o dagdagan. So yung add-ons lang ang pwedeng idagdag. Ayan, para mas mabilis din haluin, kailangan ng kasama. So, lagyan natin lahat itong asin. So mamaya titikman natin to. Joke lang. Okay, so napapansin nyo na guys na lumalapot na itong ginagawa, inahalo namin. Ayan. Okay. Guys, sa wakas, ito na yung pinakahuli na ilalagay natin, yung kalamansi. Okay, so lumalapot na. So mapapansin naman dito sa video talaga, talagang lumapot na. Ilalagay ko na yung kalamansi. Aamoy na talaga yung amoy kalamansi scent. Okay, so pagkatapos nating haluin to, o, takpan ang timba ng twenty-four oras, so twenty-four hours, para mawala ang bula bago isalin sa lalagyan. Okay guys, so i-stock muna natin ng twenty-four hours to bukas. So pwede nang i-refill sa mga empty bottle para pwede nang pagkakitaan. Dito magkakaroon ka talaga ng idea kung gusto mo ring mag-extra at makatipid sa bahay, panggamit panghugas. Siyempre daily needs po natin itong uh, dishwashing liquid. So parang pagkain na rin to dahil siyempre pag kumain tayo, kailangan din nating hugasan yung ating mga pinggan, plato, mga gamit natin sa bahay. Katapos ng twenty-four hours, okay, so kailangan na nating i-check. Tapos ayun, pwede nang ilagay sa mga empty bottles. So ang kanyang amoy, kalamansi sense. Tatakpan muna natin guys. Ayan, so tatakpan muna natin guys sa uh, twenty-four hours. So bago natin buksan. Good morning guys, ito na yung after twenty-four hours na rest. Mula po nung itinimpla natin ito. Ayan. Ito na siya. So wala na yung kanyang mga bula-bula.
So kanina, chinek ko na rin kanina ang mga wala pang twenty-four hours, meron pa yung mga bula. Ngayon, wala na. So, kailangan na lang isalin ito sa mga empty bottle para pwede nang ibenta. Isinasalin na namin yung laman. Okay, may, meron na ditong dalawang bottle. So, hindi pa dumating yung aming order na empty bottle. So, nag-recycle muna kami. Ayan, bottle ng ano to? Nature Spring. one liter Nature Spring. Ayan. So, ayun nga guys, uh, sana na sundan nyo yung mga steps kung paano natin o paano tayo gumawa ng dishwashing liquid. Okay, kung bago ka lang sa ating YouTube channel, huwag mong kalimutang mag-subscribe at i-click na rin yung notification bell para updated ka sa ating mga bagong video tutorial. At huwag mo rin kalimutan i-hit yung like at mag-comment ka sa ating video. Thanks for watching!